Pinarangalan ng bayan, pero iniwaksi ng Estado. Mula sa riles ng Iriga, isang tinig ang bumasag sa katahimikan. Hindi siya produkto ng koneksyon, kundi ng kumpiyansa, puso at sakripisyo. Minahal siya ng masa, ginawaran ng mga parangal, binigkis ng mga sampagita hanggang halos hindi na siya makita. Sa harap ng entablado, isang Nora Aunor ang idiniklarang alamat, buhay pa man. Pero sa likod ng kamera, tahimik siyang inalis sa pila ng pagkilala. Noong twenty fourteen, hindi siya iginawad bilang pambansang alagad ng sining kahit inirekomenda ng mga institusyon mismo. Ang dahilan daw, isang kasong ibinagsak pero ginamit para burahin siya. Hindi siya sumuko. Gumawa siya ng pelikulang kumalaban sa agos tungkol sa kababaihan, sa mahihirap, sa Muslim, sa totoo. Hindi siya artista ng Estado, isa siyang salamin ng kaluluwa ng bayan. Sa huli, ibinigay din ang parangal. Pero huli na ba ito? Ang mga taon ng pananahimik, ng pagtatago, ng paglimos ng respeto, hindi nabubura ng plake o tropeyo. Si Nora Aunor ang superstar na hindi ginawa ng gobyerno, pero sinikap nitong burahin. Hindi siya artista ng Malacanang, siya ay artista ng masa. At ang alaala niya ay alaala ng isang Pilipinong nilabanan ang limot.